Like, ate ba sila sa inyo, whether music-related or not?
Sobra po, kahit walang eksena yung career, nandyan po sila to give us advice and always checking in on us when nakikita namin sila sa office. They've guided us sa mga songs namin in terms of yung tunog. Si Ate K Z nag-additional vocal arrangement sa debut single namin, Bang. And si Ate Yeng naman, she's helping us with the performance and emotions.
Sobrang ate nila in a way they keep us grounded. Kasi po sobra-sobrang humble po nila na grabe, kami po bagong artist lang pero sila tinutulungan nila po kami and and hindi lang yun eh, pag nasa office po, may may feeling kami na meron kaming artist na safe na na may ate kami sa industriya and sobrang grateful lang po talaga kami na nasa isang kumpanya kami and sobrang bait po talaga nila.
Talaga.
Gusto ko lang po rin sabihin na they're a very, very good example po para sa aming mga starting artists. And also, nakakatuwa po kasi kahit sa ups and downs din namin G twenty-two, isa sila sa nag-support sa amin, sa hindi nawalan ng pag-asa sa aming tatlo kahit ano po mangyari. So thank you so much, Ate Yeng and Ate K Z.
Thank you, girl.